Unahin muna natin itong kay Risa Hontiveros na di umano ay meron daw siyang flood control. O ayan, Risa, hindi ako nagsabi ha, makinig ka. Yan na naman yung mga panggigipit mo sa vlogger. Hindi ako nagsabi ha, si Ka Tunying at saka itong kasamahan niya. O, ito, pakinggan.
To be fair kay Senator Risa Hontiveros, hindi lang 750 million ang kanyang insertion.
Ang insertion sa
Oh, insertion niya hindi lang 750 million flood. Kaya naman pala hindi niya mabanatan mo ang Marcos administration, ano? Di ba? Hindi kasi pinagbigyan siya. Tandaan niyo itong insertion na ito, pipirmahan to ni Marcos eh. Di ba? Ito insertion na ito, ito ano po, dadaan mo sa DBM mo yan, di ba? Malalaman no, lalong-lalo na yung Finance Committee, yung Finance group ng Pangulo, di ba? So ibig sabihin, alam mo nila ito. Hindi, kasi papansin ninyo ha, ito, hindi nyo mapapansin niyo yan sa mga dilawan, mga pinklawan. Banat sila ng balat sa mga Duterte. Never silang bumanat sa mga Marcos. Napaka-obvious naman, di ba? Bakit kaya? Ito kaya ang dahilan nun? Yung ganitong mga favor, kaya ang dahilan kung bakit, uy, bigyan, hayaan ko yung insertion mo ha, pero wag kang yung grupo mong mga maiingay dyan, wag mong paiingayin sa akin ha. Wag akong pupuntirya, wag mong Marcos resign ha. Hindi kasi, di ba? Yung akbayan niya, yung kanyang grupo, hindi naman sumigaw ng Marcos resign niya nung time na rally, di ba? Lagi nga nila pinagtatanggol, ayaw natin niya kasi makikinabang si VP Sara Duterte. Hindi pala yun ang kanilang punto, yung makikinabang si VP Sara Duterte. Ang punto pala nila, eh, kung ito'y totoo, eh dahil siguro napapagbigyan yung kanilang pabor. 'Di ba? Yung pabor na, o sige, hayaan namin ito mga 750 flood control insertion nyo. Oh. At itong 303 billion na insertion, total insertion. Oh.
Flood control.
Hindi, sa buong budget
Nasa 3 point ano siya?
Ayun, Oh, mahigit 3 billion, 3.0 1 billion, ano?
Mahigit 1 billion.
Oh, 303 billion daw. Oh, bakit hindi ito pinupuna ng lalong-lalo na to si Lacson, di ba? Akala ko ba for <laughs> good governance kayo? Yung pala, pagkakalaban nyo lang, yung minority lang, yun ang tinitira ninyo. Pero ito mga kakampi ninyo, wala na. Mga kakampot nyo.
Tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala.
Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na mga taga-subaybay, ang kanyang kabuuang budget para sa 2025 national budget.
Saan mo ba nakuha yan? Natawagan mo na ba, Yuel? Natawagan mo na ba si Senator Risa Hontiveros?
Ah, ito, ito, ito. 3 billion, 3.035 billion. 3 billion, 35 million and then 800,000 to be exact.
3.035. Yun ang insertion.
Yun ang insertion.
O yung amendment.
Kabuuan. Oo, insertion or amendments.
Tapos ang kanyang flood control insertion out of the more than 3 billion.
ay nasa 700 Nasa 715 million.
Million, ayun.
Ayun, ay naku po, patay kang bata dyan. Malupit. <laughs> Magkano yon? Ha? Ito, ayan o, ayan o.
To be fair kay Senator
Ah, ayan. 303 billion insertion in total in one year. Naku po, nakatatlong taon na ho si Marcos. Magkano kaya yung ibang mga taon niya, di ba? Pangalawa, yung flood control. Asan kaya yan lintik na flood control na yan? Ano? 750 million. Anak ko po. Eh kung totoo yung sinasabi ng mga DPWH na opisyal na nangumpisal sa Senado na 25%. Naku po. Kaya naman pala, yun lang masasabi ko, kaya naman pala, tirahin ang lahat, wag lang si Marcos. Ayun naman pala.
Gago!
Diba? Ang tindi nitong revelasyon na ito, mga kababayan. Ha? Yeah, again, ha? Hindi po ito galing sa akin, galing po ito kay Ka Tunying at saka kay ano ba, sorry, hindi ko po kilala yung isa. Si ano ito eh. Gerry Baja ba yun? Tama ho ba ako? Sana tama. Ayun. Sana po, eh, ayan ha, galing po sa kanila mismo yan. Ha, alleged insertion ni Risa Hontiveros at 750 million doon ay flood control.
Gago!
So paano na yan? No? Naku po, sabi naman niya, eh, bakit ba?